Habang naglalakad ako dito sa bayan ng San Pedro ay kapansin-pansin ang mag-inang ito na dito lang sila pansamantalang nanirahan dahil nga sa hirap ng buhay at wala raw silang pambayad sa bahay, kaya ito ang naisipan lang nila pansamantala na tumira. Narito po ang kwento ni Ate Christy.
Ayan, magandang uh, umaga po. Naroon tayo ngayon sa bayan ng San Pedro. At may meron po akong nakita dito na kapansin-pansin po na babae at may kasama po siyang uh, bata. Atin pong lapitan. Kamusta po ate? Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ano yan? Dito kayo nakatira?
Um, hindi po, natutulog lang po.
O, saan ang bahay nyo?
Sa San Antonio po.
Ah, anong pangalan nyo?
Christina po.
Christina De Los Reyes.
De Los Reyes.
Anak mo yan?
Opo.
Mm, kayong dalawa lang?
Opo.
Mm. Kasi, anong ginagawa niyo?
Nagtitinda po kami ng sampaguita po.
Titinda kayo sa pagita?
Opo. Eh, wala na po ang puhunan kaya nagpahinga po.
Mm, pero dito lagi kayo naglalagay. Ganun ba?
Opo, sa umaga po.
Mm. Kawawa naman si Bebe. Ano pangalan ng bata?
Opo, Angelita de los Reyes.
Ang payat ng bata. Ilang taon, ilang buwan na po yan?
One po.
Pitong buwan na.
Opo.
Oh, pitong buwan na. Ayan, oh, may kasama siyang bata. At uh, nakita ko siya dito. Nag-iiyak. Hmm, nakaka, ano na po siya ng gatas. Ano pong gatas ang ini inaano niyan?
Bonamil po.
Bonamel?
Opo.
Hmm, opo. Kumain na ho kayo?
Opo.
Kumain na? Ayan, nakita ko dito si ate. Ate
Christina po.
Christina. Ah, ayan at uh, nadaanan ko nga dito si ate. Ang ano ninyo, pang, pangalakal. Ganun ba?
Opo.
Ah, pagtitinda na sa pagita.
Vendors po.
Hmm. Taga rito mismo kayo?
Opo, sa San Pedro.
Hmm. Yan at uh, eh bakit na, di ba ngayon araw ng mga puso?
Opo.
Oh. Ayan na, uh, araw ng mga puso pero dito kayo naka-standby. Nasaan ang asawa mo?
Opo, nangangalakal pa po.
Ah, nangangalakal din. Ah, ayan, nadatnan ko lang dito si ate kasama yung bata. Ah, yun. Ate, bibili ko ng gatas yung bata. Ha?
Sige po.
Ating pagkain sa inyo.
Opo, salamat po.
Ah. Mm, ayan, at uh, yun. Real. Sandali lang ate ha. Ah, bibili ko muna ng pagkain yan, ha?
Opo.
Ay, kahit pa paano makatulong tayo kay ate. Ha?
Ayan at uh, bibili po natin ng gamit yung uh, bata at uh, kaunting pagkain para sa kanilang mag-ina. Dahil uh, talaga nakakaawa yung bata dahil doon lang sila na tutulog sa lugar na yun.
Ayan, bumili po tayo ng uh, gamit ng bata. Nakakaawa ko yung bata.
Ayan at uh, maibigay na natin doon sa mag-ina.
O ito, may dala akong pagkain sa inyo.
Thank you po.
May gatas dito. Ayan o. Oh. Ayan, hindi ko nabuksan ha. Tsaka yung tubig ng bata. Tsaka may sabon din dyan.
Marami po salamat.
Para may alcohol. Binili ko dahil nakita ko yung ano ng bata dito lang. Oh. Tapos ang daming ano. Oh, may pagkain dito ha. Oh, sa kanila. Eh, tinapay nyo kalat. Ayan. Ayan at uh, bukod dyan ate, may iaabot din ako sa yung kaunting uh, uh, tulong para sa pambili ninyo ng pagkain ha. Mm.
Salamat po sa tulong po. Blessing po kayo ni God.
Mm. Oo. Mm. Ito, tanggapin mo. Makakadagdag tulong yan sa iyo, ha?
Malaking tulong po ito.
Oo.
Salamat po.
Ha?
God.
Para sa bata, pambili niyo ng pagkain, ha?
Opo, thank you po.
Oo, ayan na. Uh, baka may gusto kang sabihin.
Marami po salamat sa mga kagaya niyo pong vlogger. At una po sa lahat, sa mga tao pong makakanood ng video na to, huwag po kami husgahan. Yun lang po, thank you po.
Mm, ah, sige ate, ingat lagi kayo dito ha.
Apo, malaking tulong po ito sa totoo lang.
Opo, pam pambili nyo ng pagkain.
Ang gusto ko rin po, hindi naman habang buhay dito kami sa lansangan.
Oo. Ha?
Nag-iipon po ako pang upa sa bahay. Gusto ko po mangupahan po.
Nasa bahay. Akala ko may, may wala ba kayong tinitirhan?
Nung antimano po sa na, tatay ko lang po kami nakikisama. Eh kaso may ugali po ang tatay ko.
Hmm. Hmm.
Dito na lang po kami pag umaga po.
Oo. Ang uh, ano ko sa inyo, may bata kang kasama.
Ayun din po ang inano, kahit sino po magulang, hindi po hahayaan ma mangyari po sa anak po nila.
Oo.
Nag-ipon po kami ng pang-upa po. Ayun po sa lahat ng gusto ko pong mangyari. Pa, mangupahan kami ng mag-asawa.
Hmm. Sige, ate. Ikaw nang bahala dyan ha, kay ano mo, kay kuya. Ha? At least may pambili ng pagkain.
Marami pong salamat.
Oo.
God bless po.
Happy Valentine.
Balik.
Valentine ngayon eh. <laughs> Ah.
Kailangan happy, hindi po ako.
Oo, kailangan happy tayo, di ba?
Apo.
Ah, ayan, at nadaanan ko lang dito si ate. Ah, uh, kahit paano eh, napabutan na ng tulong. Kaya binili ko ng uh, uh, alagaan mo yung bata, ha?
Apo.
Mukhang ang payat-payat ng bata eh. Ah, pitong buwan pa, pero para sa akin na uh, medyo maliit ata.
Itong ba? Hindi po, ito po alam mo, kulang po sa pagmamahal.
Mm. Mm. Ayan, may binili nga ako dyan na ano, hindi ko na lang buksan, ikaw nang bahala. May pagkain kayo din, may pagkain tinapay. Bumili lang akong tinapay, yun lang kasi mabilis na ano.
Malaking tulong po ito sa, sana makatulong ko po kayo sa inyo.
Ha? Oo, ayan. Ah, maraming salamat ate ha. Uh, sige.
Salamat po.
Ingat lagi kayo ha. Ah, kilala rin pala ni ate. Kamusta po kayo, tay?
Ah, okay lang po.
O, ayan ate. Ito si, si kuya. Lagi pala niya nakikita dito.
Opo.
Mm, ano pangalan niyo?
Romano Tandang.
Romano Tanda. Ngayon po. Ano pong trabaho niyo dito?
Ah, street sweeper po dito sa bayan sa plaza.
Ah, shipper ka dito. Ah, ah, oh. Maraming salamat po sa pag-guide po kay ate. Eh, nakita ko po kasi yung bata. Ay, doon ako na ano, dahil narito lang sila.
Para ano na po, sir, sa bata na lang. Kung gusto niyo tumulong, para sa bata po, siyempre meron pong alaga yung bata, may ano po siya, may diferensya.
Oo, oh, sa bata na lang yung, mm, mm.
Ah, kahit sa bata na lang po, yun lang po ang ano.
Oo, oh, yun ang nano ko doon sa bata. Ayan, at, uh, at sige kuya, maraming salamat din po.
Okay po.
Mm-hmm. Ayan, si kuya, at least uh, na ano ko dito na, dito siya rin naglalagi. Ayan. Uh, ayan mo ate, malay mo may mag uh, ate, may magpaabot pa ng uh, tulong sa inyo. Uh, at uh, yun naman ay bibigay ko rin sa inyo, ha?
Maraming Thank you po, kuya.
Sige, maraming salamat. Uh, mm, happy Valentine na ulit, ha?
Happy Valentine's.
Ayan, at uh, ayun, nagkikita ko lang dito si ate, nag-iisa dito. At uh, yun, nakakaantig na puso yung bata. Uh. At sa nais po magpaabot ng pagmamahal kay Ate Christy, mag-message lang po kayo sa aking Facebook page. Maraming salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking YouTube channel. At ingat po lagi tayo sa mga tayo naroon. God bless po.